Maliit pa ang puno pero may bunga na. Kahit nasa paso at punla pa lamang, kitang-kita mo na agad ang bunga at napapakinabangan na. Tit! Hello mga bishi! Alam nyo ba na kahit maliit pa ang inyong puno ay pwedeng-pwede na agad itong mamunga? Kung kayo nga ay namimitas ng nakatayo, abay tignan nyo naman, ako ay nakaupo. Dahil nga itong aking puno na pinagkukunan ay napakababa pero namumunga na. Maliit pa lamang ay napapakinabangan na. Hindi nga sinturis itong aking pinipitas mga bishi. Ang tawag dito ay Brazilian lemon. At ayon nga kay Sir Ed, masarap nga daw ito gawing juice at lalong higit, masarap itong ihalo sa mga gin. <laughs> So alam nyo na bakit ako kumuha ng madami ha? <laughs> Nagtataka din ba kayo kung bakit itong mga puno na ito kahit maliliit pa lang ay namumunga na? Mayroon ngang paraan para maging ganyan din ang inyong mga halaman at pwede nyo nga itong gawin kahit sa inyong mga tahanan. Ang paraan nga na ito ay ang tinatawag natin na marcotting o sa ibang tawag ay air layering. Ano-ano nga ba ang mga halamang pwedeng i-marcot? Ito ay ang mga mangga, lahat ng klase ng citrus, avocado, guyabano, lychee, longan, kahit ang rambutan, o ang lahat ng fruit trees, maging ang ibang halaman katulad ng gumamela, San Francisco, santan, bougainvillea at iba pa. Ang pagmamarkot nga ay isang paraan upang maparami ang ating mga puno. Ito ay hindi masyadong nangangailangan ng skills, di tulad ng grafting. Tignan nyo naman mga bishi, kahit pa maliliit ang puno ni Sir Ed at kahit nga nasa paso pa lamang ay namumunga na. Dahil lahat nga ng mga halaman na ito ay dumaan sa proseso ng marketing. Kung gusto mo ngang matuto kung paano ba ang tamang pagmarkot, pwede mong panoorin yung nakaraan kong video. O eto, tignan nyo mga bishi, ang puno na ito ay tinatawag na sweet tamarind. Hindi nga ito ordinaryong sampalok mga bishi, ang variety na ito ay nagmula pa sa bansang Thailand. Nung ako nga ay pumunta dito, nag-iisang piraso lang ang bunga niya, pero sabi nga ni Sir Ed nitong mga nakaraan, sobrang dami niyang bunga, hindi ko lang talaga naabutan. Para nga patunayan sa inyo na itong tamarind na to ay matamis, pipitas tayo mga bishi. Tignan nyo, bubot pa itong napili ko. Aber bubot yan mga bishi, ay patusin na natin. O eto, tikman na natin ha. Kitang-kita nyo naman sa aking itsura na hindi ako naasiman kasi nga matamis siya. <laughs> Ito ngang mangga, pipitasin ko na sana. Ang kaso mo, masyado pang bubot, tsaka nakakahiya naman kay sir, kaya balikin na natin yung balot. <laughs> Kahit nga itong cherry makopa na nakalagay pa sa paso ay namumulaklak na. Kung ako lang talaga ay may lupain, ay talaga namang ito din ang aking itatanim. O eto, tignan nyo mabuti mga bishi, nakakatakam naman talaga. Kaya naman akin na itong titikman para aking malaman kung ano ba ang lasa ng cherry makopa. Medyo bubot pa nga ang kanyang itsura, pero sa tingin ko naman ay pwede na siyang tikman. Kaya naman ako'y pumitas at tumikim ng isa. Alam nyo ba yung lasa ng cherry na bubblegum? Yarn! Ganyan na ganyan ang lasa niya mga bishi. Bubot na cherry bubblegum. Ganon. <laughs> Plano ko nga bumalik ulit dito Para naman matikman kung ano ba talaga ang lasa nito kapag yung hinog na at malaki na. Samantalahin ko na nga lang din ang pagkakataon na baka naman pwede maglambing sa inyo, mga bishi. I-follow nyo din po si Sir Ed Magnaye. Kapag pinanood nyo nga ang kanyang mga video, kayo din ay matututo katulad ko. O, paano ba, mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!